Uy, hello guys! Hello, hello, hello guys! Good morning, good morning Philippines! So today ay seven fifty na ng gabi guys, at ang inyong inday ay nabisi sa araw na ito. Wala akong pasok kasi maraming ganap. So sinundo ako ng aking kaibigan, pumunta kami ng salon, nagpalinis ng kuko. Tingnan nyo guys. Oh, diba? Pink na pink yan. Nagpalinis ng kuko. Kung saan kami napadpad, kumain sa labas. Tapos, nag punta sa Asian store. Tapos nung hapon, may pinuntahan uli ako. Tapos, pag uwi ko, nag-grocery kami ng asawa ko. Ang daming ganap. Busy-busy ang inyong inday for today. So, tingnan nyo guys. Maganda yung Asian store na yun na pinuntahan namin kasi yung isda nila guys ay sariwa talaga. Sariwang sariwa. So, ito ang aking nabili guys na isda doon. Ito ay espada. Tingnan nyo guys, oh, 'di ba? Sariwang sariwa. Tingnan yung mata niya, oh. Oh. Sariwa siya guys. Ayan, oh. Espada. Paborito ko to. Gusto ko siya ipaksiw. So, bumili ako ng dalawa kasi ako lang naman ang kakain nito, no. Punta kami Asian store, namili kami ng mga Asian food. Busy-busy ako ngayong araw, guys. Wala akong pasok. Aw. Pero, Sabado, Linggo may pasok ako. Lunes, Miyerkules, tsaka Huwebes. So, ayun guys. Pagkatapos, hindi ko na asikaso itong isda ko kasi yung nilabhan ko nga hindi ko pa na ano eh. Kahapon ko pa yung nilabhan. Hindi ko pa natapos guys dahil sa kabisihan ko ngayon. Mm. Ayun, tingnan nyo naman guys, oh. O, di ba? Ang ano niya, ang sariwa pa. So, masarap ito siyang iprito guys. Prito or ipaksiw. So, ako, pinapaksiw ko lang to guys. Tapos, ako lang mag-isang kumakain. So, hihiwain ko na to linisin bago ilagay sa freezer. Kasi, hindi ko pa naman siya lulutuin. Kasi guys, Bukas medyo busy-busy rin ako ulit, no? So, dahil Sabado Linggo, may pasok, Lunes, Miyerkules, Biyernes. So, so yung client ko guys ay dalawa. Dalawa na yung aking client. Yung isa, M W F lang ang pasok ko. Yung isa naman, Saturday, Sunday. Pero malalapit na lang sila dito guys sa bahay. Yung isa, seven minutes away dito sa aming bahay. Pero five hours lang yun siya guys. twelve noon and five ng hapon ang out ko. Pero okay lang yun guys kasi fifty dollars naman yun per hour. Tapos yung isa naman, yung sa Saturday, Sunday, eight hours, nine to five. Pero yun, twenty-five dollars lang. So, okay na siya, diba? So, kaya hindi ko ito naasikaso kanina dahil pinuntahan ko yung ano guys, pinuntahan ko yung pasyente kong isa na bago. Pilipina guys. So, si nanay, mukhang mabait naman si nanay. Tapos yung anak niya, half Pilipina, half American. Pero ano siya, mukhang ano talaga siya, mukhang American. Tapos, mabait siya guys. Oh, mabait siya. So, tingin ko magkakasundo kami. Pati ni nanay, kasi si nanay mabait din. Wala din, hindi rin pala ano si nanay. Matanda na si nanay guys. Alam nyo ba ilang taon na siya? ninety-six years old. Pero ang lakas niya pa, nakakatayo pa guys. ninety-six years old. O, tingnan mo. Tas yung isa kong pasyente, ninety-two. O, di ba? Ang hahaba ng mga buhay nila guys. Sana all na lang talaga, no? Mahaba ang buhay. So, ito guys, hindi ko alam kung anong klaseng isda ito, ha. Tingnan nyo, oh. Oh. Alam nyo ba kung anong isda ito, guys? Hindi ko alam eh kung anong isda ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin ito. Oh, sariwa din guys. Tingnan yung mata niya, oh, di ba? Sa ibang Asian store guys na pinupuntahan namin, hindi ganito kasariwa. Kaya natutuwa ako dito sa bagong Asian store na to na pinupuntahan namin kasi sariwa ang kanilang isda. So ako naman ay isda at gulay lang guys. Solved na tayo. Yung ito lang yung asawa ko ang mahirap pakainin kasi hindi talaga siya kumakain ng isda guys. Ayaw niya.
Ayaw niya ng isda. So, ako, ah, sold na sa akin guys yung isda tsaka yung ano. Yung isda tsaka yung kahit mga gulay-gulay na nilaga lang guys ba, okay na sa akin. Kaso, itong aking my darling eh, ayaw. So, ang aming dinner nga ngayon eh, pizza.
When the night has come, yo,
Hey, bebe! Lower that. I'm gonna get... There you go.
and the mountain
That's good, bebe.
should crumble to the sea.
Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung no, nag, nanonood yung aking asawa ng T V. Ay, ng T V na sa cellphone niya. So, comment down below guys kung anong tawag ng isda na ito sa atin, no? So, so ito lang sa akin guys, sapat na. Wala sa akin problema. Oy, kahit isda ang ipakain mo sa akin, gulay araw-araw. Kahit walang karne. Ito lang ang asawa ko. Di mabuhay yan na walang karne. Hindi naman natin yan masisisi dahil yan yung nakasanayan nila. Ah, sarap talaga pag mga isda ay sariwa guys, no? Kaya tinatanggalan ko to ng mga pali-palikpik. So masarap ito siya guys, iprito. Ito iprito ko lang. Ito yung um, espada ay aking gawing. Ipapaksiw ko yan bukas guys. Tapos, <clears throat> ang paksiw kasi guys, alam nyo ba na masarap yung paksiw habang, habang tumatagal ay sumasarap siya. Mga ano na siya sa mga three days na napaksiw mo, doon yun nanunuot yung lasa. So, so ayan lang guys for today's video. Thank you, thank you guys for always watching my walang kwentang vlog. So ayan na siya guys, oh. Kita nyo ba? Nasariwa talaga siya, oh. Oh, di ba? Sariwang sariwa guys. Happy na naman ako. Kasi meron na naman akong sariwang isda na nabili.
Ito lang ang kasayahan ko guys. Sana lang. Kung may malunggay sana dito guys, no? Wala talagang malunggay dito sa amin. Pero alam nyo ba, sa ibang state meron, like Florida, California, meron sila doon. Pero dito sa amin wala kahit kalamansi guys. O, ayan na, ililinisin ko lang to guys at ilagay sa freezer. So, ayun lang guys for today's video. Thank you, thank you guys for watching. Bye-bye!